What's up guys? Ayun nga pala, may bago nga pala tayong mga dating na isda dito. Ayan. Meron tayo ditong glow tetra. Ayan, iba't ibang kulay yan guys. Tapos, etong albino barb. Tapos next ay itong mga tiger barb and rosy barb. And syempre may angelfish din tayo. Tapos sunod nga itong mga rainbow shark. Ayan. Tapos next natin itong paco fish. Ayan, so para siyang piranha guys. Mga monster fish yan. Tapos next itong hammerhead shark. Ayan. Tapos syempre, bago natin sila ilagay sa mga aquarium nila is acclimate muna natin para maiwasan natin yung water shock sa mga bago kong dating na isda. Ayan. May mga bago din pala tayong aquarium dito. Nilalagyan. Tapos binaba ko na yung malaki. And tada! Ito na nga pala sila guys. After ko ma-acclimate is nilagay ko na sila sa mga aquarium nila. Ayan. Umorder din ako nitong aquaplant kasi papadamihin ko siya. Diba? Ang gaganda nila guys. Siyempre murang-mura din to. Tapos yung location ko nga pala guys is dito sa Barangay Manggalang, Bantilan, Sariaya, Quezon. Ayan. So kung malapit kayo dito sa amin is pwede kayo pumasyal, tumingin. Baka may magustuhan kayo guys. So libre lang tumingin and pumunta dito. Ayan, ito yung mga tiger barb natin. Kasama yung rosy barb. And syempre meron tayong mga chops. Yan, hammerhead. Mura lang yan guys. So mamaya papost ko yung mga price nila para may idea na rin kayo. Tapos madami pa tayong black moor and calico moor.